Walong indibidwal ang naaresto ng mga operatiba ng Police Regional Office 13 sa gitna ng pinaigting na kampanya laban sa ilegal na sugal. Base sa report, inaresto ng lokal na pulisya sina alias Nel, Jock, John at Fren na pawang mga taga Surigao del Sur habang aktong nagsusugal gamit ang ilegal na numero game na kilala bilang Swertres at ilegal na baraha na kilala bilang Tong-its. Samantala, si alias Rod ay naaresto sa John Bosco District, Magangoy, Bislig City, Surigao del Sur, batay sa isang warrant of arrest na inisyu ng lokal na hukom para sa paglabag ng PD No. 1602 na binago ng RA No. 9287 na nagpapataw ng parusa sa sinumang sangkot sa lahat ng anyo ng ilegal na sugal. Patuloy ang kampanya ng PNP Caraga laban sa ilegal na sugal upang mapanatili ang kapayapaan at kaayusan sa rehiyon dahil dito sa bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka.
Mula dito sa Police Regional Office 13, ako ang inyong PNN Correspondent, Patrolwoman Grace Tibiaen. Alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.